Kaya nga kung minsan, "Hmm, ano kaya kung magpakamatay na lang kaya ako para makapagpahinga na," iniisip ko.
Ay, wag. Masama yun, Nay.
<chuckles> Wala na kaming komunikasyon sir, hindi hindi nga niya maalala ang birthday ko, eh.
Ay, bakit ganun?
<chuckles>
Kawawa naman si nanay. No?
Hindi nga hindi nga niya maalala na, ay, Happy Mother's Day, wala man lang sir. Mabuti pa itong anak-anakan ko, anak ng asawa ko dahil akong nagpalaki.
May cellphone naman kayo.
Opo, alam alam naman niya opo.
O, so alam naman niya yung Facebook. Ah, alam naman niya.
Alam naman niya.
Sadyang hayaw ka lang kontakin.
Siguro sir, baka naimpluwensya ng asawa, ganyan.
Ba't ganun?
Sabi ko sir. <chuckles>
Nasasaktan ka rin ba, Nay, na hindi ka pinapansin ng anak mo?
Opo sir. Talaga sir. Kung minsan hindi na lang ako nagsasalita, naalala ko. Hindi ko alam sir kung anong kasalanan ko.
Eh, mga kababayan, mga kabarangay, may uh, isa dating uh, kabarangay na inilalapit sa atin. So, ito yung bahay nila. At uh, kukumustahin natin mga kababayan. Samahan niyo po ako. Tapo. Tapo.
Po kayo sir.
Ah.
Kung may pagliligpit po sino sir.
Ay, mangungumusta lang po.
Ay, okey lang po.
Kumusta po kayo dyan, Nay?
Ganito lang po, nahihirapan na nga sa buhay kung minsan give up na nga rin lang sa
Nay, pwede ba kami pumasok?
Opo.
Okay. Saan ang pintuan mo, Nay? Tara, pasok tayo mga kababayan.
Ay sir, pasensya na kayo sa bahay namin sir.
Ah.
Pasensya na po kayo sa bahay namin sir.
Magandang araw po, Nay.
Ay, magandang araw po.
Pasok po kami.
Opo.
Okay.
Sir, upo po kayo.
Ah, sige, Nay.
Pakapihin ko sana kayo sir, kaso wala kami, wala na akong kape.
Ay, wala kayong kape.
<laughs> Wala na sir.
<laughs> Nay, okay lang. Bago ang lahat, uh, ikabit ko yung mic sa'yo.
O, opo. Opo sir, pasensya na kayo sir. Di, ang, ang dungis-dungis ko pa sir eh.
Okay lang po yan, Nay.
Opo sir.
Oh. Nay, upo tayo, Nay.
Opo, opo sir.
Okay lang?
Opo sir. Ay,
Upo ka, Nay. Ang sarap.
may upuan po dyan sir. Gusto niyo umupo? Ay, hindi na.
Ang sarap umupo. Ang sarap, ang, ano, ang sarap tumira dito, Nay.
<laughs> Sir, tingnan mo naman sir, yung bubida ko puro karton.
Oh, karton. Pero malamig.
Opo.
Sarap, ano, buhay probinsya talaga, mga kababayan, no? Kumusta po kayo dito, Nay?
Hmm. Kahit nahirapan na sir, okay lang.
Okay lang.
Pagtiisan na lang kasi ganun talaga ang buhay.
Masarap ang buhay sa probinsya, Nay, kahit mahirap, no?
Opo sir, kasi ano, kung minsan, kagaya ng tanim kong kamote, nag, nagtatalbos ako kung walang ulam.
Ayun ang ulam. Yung mga tanim-tanim sa...
Opo sir, malunggay, may tanim din akong talong dyan.
Oo.
Pag namunga sir, ano yan.
Yan eh.
O nga pala, Nay, bago tayo mapag-simula, ano pangalan ni Nanay?
Opo, sir. Teresita, sir.
Ilang taon na po kayo?
sixty-three, sir.
Oh, asawa niyo po nasaan?
Ayun, nakainom nga, sir. Diyos ko. Kaya nga kung minsan, hmm, ano kaya kung magpakamatay na lang kaya ako para makapagpahinga na, iniisip ko.
Ay, wag. Masama yun, Nay.
<chuckles> Oo, sir. Si pagod.
Ilan po pala anak niyo, Nay?
Meron po akong isang anak, sir, kaso nasa Canada nung nakapagtapos ng pag-aaral, pumunta ng Canada, wala, nakalimutan na niya ako.
Ay, bakit?
Ewan ko, sir.
So sa ngayon, nasa Canada siya.
Opo. Ah, opo.
Iisa lang na anak mo yun. Maswerte siya, Nay. Napunta na siya ng Canada.
Kasi kasi ano, ah, balo na kasi ako, sir.
Mm-mm.
Wala na, kaya nag nakapag-asawa ako ulit, para may kasama naman ako sa buhay.
Mm. Oo, tama po yun.
Kaso, nung nakapagtapos na siya kasi nag-ex-abroad din ako, sir, para nag nag-ano, nagkatu-katulong ba.
Ah, ex-abroad ka para mapag-aral yung isa mong anak.
Opo. For eleven years, opo.
eleven years.
Opo, katulong po.
Nagkatulong ka sa abroad.
Sa sa Singapore five years tapos sa sa Jordan din.
Sa, nakarating ka rin ng Jordan.
Opo, kaya nung nung nag-for good na po ako, graduate na yung anak ko, computer engineering po siya, sir.
Ah. So nung nasa abroad ka, Nay, anong napundar mo?
Wala po, sir, yung meron po akong nabiling eight hundred square meters sa Cagayan Valley kasi taga ga Cagayan Valley, Tuguegarao po ako.
Opo.
Yun lang po, tapos yung bahay namin ganito, nanay ko lang nakatira doon kasi patay na tatay ko.
Mm. Oh.
Opo, sir.
Pero eleven years ka, eight hundred square meter yung napundar mo?
Yun lang, sir. Opo, binili ko lang po, hindi mana.
Ay, hindi man na nabili mo yun.
Hmm, nabili ko po, sir.
Kumusta naman ang sweldo nung nasa abroad ka?
Mababa pa noon, sir, matagal na.
Pero yung eleven years, at syempre noon pa yon, sinasabi natin mababa, pero malaki na ang value noon.
Yung nag-aaral yung anak ko. Oo, sir.
Pero importante, Nay, napag-aral mo yung anak mo.
Napag-aral ko yun, oo. Akala ko pa maganda ng buhay ko, yun pala gano'n pa rin. <chuckles> Kaya nga sir.
Bakit? Anong, anong course ng anak mo, Nay?
Computer engineering, sir. Mm.
Wow, very lucky siya. Tapos ngayon, anong trabaho niya sa Canada?
Hindi ko nga po alam, sir, kasi wala na kaming wala na kaming komunikasyon, sir, hindi hindi nga niya maalala ang birthday ko, eh.
Malaki ang sweldo sa Canada, Nay. Ay, bakit ganun? Kawawa naman si nanay.
<chuckles>
No?
Hindi nga hindi nga niya maalala na, ay, Happy Mother's Day, wala man lang, sir. Mabuti pa itong anak-anakan ko, anak ng asawa ko dahil akong nagpalaki.
Mm-mm.
'Pag ano, kung minsan magbigay two hundred kasi tricycle driver lang din siya, may pamilya na rin siya, may anak na rin.
Mm-mm.
Ayun, kung minsan, "Happy Mother's Day mommy," ta tinatawag din niya po akong mommy, gano'n lang, namamasyal din ganyan.
Mm-mm.
"Kumusta na kayo?" Ganyan, ganyan. "Okey lang nak," sabi ko.
So, Nay, nung eleven years ka sa abroad at uh, napagtapos mo yung anak mo sa engineering, anong pakiramdam mo nung napagtapos mo siya?
Masaya, sir, kasi opo, kasi nung opo, kasi ako pang pumunta pa ako sa school nila, yung parang eh, ka siyempre kasama ang parents gano'n, oo.
Very proud. Proud mother. Opo.
Ang saya ko po, sir, noon, mm.
Ang saya.
Kaso nag-asawa naman na siya. Simula nun sir, nagtrabaho, naging manager siya ng nagtitinda ng motor.
Mm-mm.
Kaso ni piso sir, wala. Wala talaga. Pero okey lang, binibisita ko pa rin siya nung hindi pa siya nakapunta ng Canada.
Mm-mm.
'Yun. Hanggang sa ako pang naghatid sa airport.
Ah, hinatid mo pa sa Canada, ay airport papuntang Canada.
Opo, opo.
Ilang taon na siya sa Canada ngayon?
Di ko na matandaan sir, pero matagal na, eh, four ye four grade four pa lang yung apo ko noon, eh, ngayon ay hindi ko na alam baka grade eleven na siguro, grade twelve. Kasi wala na po kaming communi hindi na niya ako wala kaming communication.
Hindi ka man lang tinawagan, Nay.
And hindi sir.
May cellphone naman kayo.
Opo, alam alam naman niya opo.
O, so alam naman niya yung Facebook. Ah, alam naman niya.
Alam naman niya.
Sadyang hayaw ka lang kontakin.
Siguro sir, baka naimpluwensya ng asawa, ganyan.
Ba't ganun?
Hindi ko nga alam sir, lalaki sir, opo.
Babae yon, ano? Ay, lalaki. O, lalaki pa naman.
So, ay gano'n lang sir, wala opo.
Nag-iisa pa naman siyang anak.
Patay na rin kasi yung tatay niya.
Mm-mm. What do you think? Sa palagay mo, Nay, siyempre, nakakapagtaka naman. Baka may tampo naman siya sa inyo.
Oo nga sir. Kahit na sir, bakit ako sa nanay ko hindi ko man siya makalimutan kahit kung minsan nagtatampo ako sa kanya, pero nanay ko pa rin siya, eh.
Tama ka, Nay. Maging ako rin po. Minsan pasaway yung nanay at tatay ko kasi mga senior na rin.
Opo. <chuckles> <chuckles> Opo, gano'n po.
Magtampo ako isang araw lang. Aalis ako. Pagdating ko sa bahay, naisip ko sila. Andun pa rin yung awa.
Kasi ga
Kinabukasan tawagan ko or puntahan ko. Ako na maglalambing.
Oo, sir. Oo, sir.
Lalambingin ko ulit. Kasi hindi ko kayang magalit sa kanila.
Gano'n din sa akin. Mm.
Dahil kung ano man meron ako ngayon, ano man ang kalagayan katayuan ko ngayon, hindi yan darating, hindi magkakaroon without your parents.
Biyaya. Oo nga sir.
Pero nakakapagtaka yung anak mo
Tapos Na kailan lang ako huminto ng pagkakatulong sir, nagkakatulong pa rin ako dito sa Pilipinas.
na nagkakatulong pa rin.
Para lang magkapera.
Di ba?
Kung minsan, ah, pero sabi ng anak-anakan ko "Tama na, matanda ka na. Kung ano yung" kasi yung hipag ko nagbibigay din naman sa amin buwan-buwan, bigas, hindi naman kami bumibili sir, yung kapatid ng asawa ko na teacher sa Bayambang.
Mm. Tama yun, Nay. Ingatan mo rin yung sarili mo.
Oo nga sir.
Yung eleven years mo pangangamuhan sa ibang bansa, enough na po yun. Napag-aral mo na yung anak mo.
Oo nga sir.
Napakita mo na yung bilang magulang. This time, enjoyin mo rin yung buhay mo, sarili mo. Maswerte ka pa rin kasi may nagmamahal sa'yo.
Kaso sir, gusto ko pa sanang pumasok para para lang din magkapera, eh. Kung minsan ay iniisip ko sabi ko, "Ano kaya?" Eh, nagdadasal na lang po ako sabi ko, "Ay naku Diyos ko, maawa ka na lang sa amin." Sabi ko sir. <chuckles>
Nasasaktan ka rin ba, Nay, na hindi ka pinapansin ng anak mo?
Opo sir. Talaga sir. <sniffs> Kung minsan hindi na lang ako nagsasalita, naalala ko. Tumutulo na lang ang luha ko.
Hmm.
Sir. <chuckles> Hindi ko alam sir kung anong kasalanan ko. Pati nanay ko hindi na rin niya binibigyan sir, eh.
Mm.
Kasi ang sabi ko sa kanya nung umalis "Nak, kahit di mo ako hindi mo ako bigyan basta bigyan mo si lola mo," sabi ko, kasi matanda na siya.
Mm. Oo.
Sa akin puwede pa ako magkatulong sabi ko. Nagbibigay din naman sir kung noon, nung ano pa siya doon hindi pa matagal nagbibigay ng two thousand, three thousand hangga't bigla na lang huminto sir, umiiyak ang nanay ko.
Umiiyak yung nanay mo.
Sabi niya "Ano ba naman yung anak mo?" Samantalang nung ano sir, nung hindi pa siya nakaalis ng Canada 'pag may ani yung nanay ko, binibig dinadala niya sa Ilocos kasi sa Ilocos nakapag-asawa siya dinadala niya doon, dalawang kaban, ako hindi, hindi Opo sir.
Mm. Yung nanay mo ang nagbibigay dun sa anak mo nung nandito pa siya sa Pinas.
Op opo sir. Tapos sabi sabi ng kapatid ko, "Binibigyan niyo 'yan kapagka" "umasenso na hindi na kayo ma ay makalimutan na kayo." Totoo pala yun sir. <chuckles> At sabi ko kahit sa nanay ko man lang sana.
Mm. Mm. Ganun mo kamahal yung nanay mo.
Opo, sir.
Pinakiusap mo sa anak mo na ang bigyan na lang niya is yung anak, yung nanay mo.
Opo, sir.
Sana namana ng anak mo yung pagmamahal mo sa magulang, no? Kasi mahal na mahal mo yung magulang mo eh.
Ewan ko sir kasi
Sana yung anak mo ganun ka rin niya kamahal bilang magulang niya.
yung yung magulang ko naman ang nagpalaki sa kanya kasi nga nagkakatulong ako sa ibang bansa dati.
Oh, ah, oo. Pero at least ikaw pa rin nagpaaral nung nandoon ka sa abroad.
Opo, sir. Opo, sir.
Ginawa mo ang lahat.
Kaya nga sabi nila, "Nag-abroad ka pala bakit 'di ka mayaman ay?"
Mm.
Sabi ko, "Wala, eh, gano'n lang talaga ang buhay, hindi siguro ako swerte," sabi ko sir.
Oo. Huwag mo isipin yan, Nay. Ilang taon na po kayo?
sixty-three po sir.
Bata pa, may pag-asa pa, Nay.
Hmm. <chuckles> Kung minsan minsan sir ala, eh, kung minsan 'pag may nag-aano sa akin na, "Halika punta tayo sa kandidato."
Huwag kang mawala ng pag-asa.
Yung ma mangkerew ba, yung manghi ah, nahihiya po ako kaso yung mga, "Halika na apuram apuram na."
O, hihingi.
Bigyan kami singkwenta, agi malikot kami la sir mas masaya.
Ay, sinong kandidato na namigay singkwenta?
<chuckles> Dito taga banda dun, mga kagawad po ng bayan, sino ba yun ma De Guzman amo.
Ah, sige, hayaan mo na yun, Nay.
Hindi ko kasi gaanong kilala sir kasi <unintelligible>
Ah, mga kababayan, relate po ako sa pinagdadaanan ni nanay. Sa sitwasyon ni nanay, nararamdaman ko talaga yung ngiti tapos napapaiyak. Sakit sa damdamin, mga kababayan. Yung napagtapos mo yung anak mo, eleven years ka sa abroad para mapagtapos yung anak mo. Pero ngayon, nung naka pagtapos na, tapos nagkaroon na ng magandang future, nasa Canada na. Bakit ganun? Bakit nakalimutan natin kung saan tayo nagsimula?
No, napakasakit. Nay, bago ang lahat, ako po si Daddy Frankie.
Sir, opo. Opo, sir.
May video po ako dyan. Baka may gusto kang sabihin sa anak mo, mapapanood niya po ito.
Salamat, sir.
Kung ano yung nasa puso't damdamin mo, Nay. Ito yung chance mo, sabihin mo, mapapanood niya po ito.
Nak, kung halimbawa mang galit ka sa akin, nagtatampo ka sa akin na ako. <chuckles> Si lola mo lang ang bigyan mo. Kahit bigyan mo ng isang libo, limandaan, masaya na yung matanda. Kahit di mo na ako maalala, okay lang yun na. Kaso, hindi naman ako mayaman para suportahan si lola mo. Yun lang, nak. Ingat na lang kayo dyan. Miss na miss ko na rin ang apo ko. Umuwi ka nung namatay si daddy mo, nak. Di ka pa namasyal dun sa lola mo pala. Ano ba yan? Sa Ilocos ka lang tapos umuwi ka na kaagad ng Canada. Anong konses-, kin-, konsensya ka meron naman? Nalaman ko na lang na nung nailibing na si daddy mo sa Ilocos, at kasi mayaman naman sila. Umuwi ka na pala ng Canada. Si lola mo, matanda na, hindi mo man lang sinilip. May pera ka naman na pamasahe papunta sa Cagayan Valley. Ay, Diyos ko. Ingat ka na lang dyan, nak. Anak pa rin kita. Mahal na mahal ko kayo. Okay lang pag namatay si mami. Ay, di nyo na silipin. Okay lang. Ganyan talaga ang buhay.
Yun yung pinakamasakit marinig mga kababayan. No? Kahit nagtatampo yung magulang sa anak, pinagpipray pa rin yung kaligtasan ng mga anak.
Ngayon ko lang nailabas ang sakit ng loob ko.
Kaya kapatid, gaya ng sinabi ni nanay, kung may tampo ka sa kanya, set aside mo na lang yung tampo mo. Gawin na lang natin mga kababayan, mga kapatid, kung may tampo man tayo sa ating magulang, set aside na lang po natin. Gampanan na lang natin yung pagiging anak. Bilang anak na lang. Ibigay natin kahit konti bago mahuli ang lahat. Yun lang po masasabi ko. Hindi ko man alam kung ano ang uh, dahilan ng anak nyo, Nay.
Oo nga, sir.
Ipagpipray ko na sana tumago sa puso niya.
Salamat naman, sir.
Kapatid, di po ako galit sa'yo sa tinutukoy ni nanay. Pero ang pakiusap ko lang, set aside lang natin. Yung bilang magulang na lang, hindi doon sa hindi nyo napagkasunduan. No? Nararamdaman ko yung hirap ni nanay.
Basta, Nay, huwag kang mawala ng pag-asa.
'Pag nakita niya siguro ako sir, sabi niya siguro, "Ay matanda na ang nanay ko."
Oo. Malay po natin ay sa pamamagitan ng bidyong ito mapapanood niya. Kaya mga kababayan, please, share po natin. Baka sa pamamagitan ng bidyong ito ay maging maayos sila mag-ina.
Salamat naman sir at pumunta ka dito para nailabas ko yung mga ang tagal-tagal ko ng sakit ng loob.
Yes, Nay. Sabihin, wa, wag mong kimkimin, Nay.
Wala po akong mapagsabihan.
Masakit po yan. Ramdam kita.
Sa mga kaibigan ko, pero hindi lahat po hanggang simula hindi ko masabi.
Opo.
Eh, ngayon lang po sir kasi hindi po arte ang pag-iyak ko, nararamdaman ko talaga na nailabas ko yung sakit ng loob ko ng dahil sa anak ko.
Mm-mm. Pero Nay, huwag kang mawala ng pag-asa. Galit lang po ng anak mo yan. Pero alam ko pag napanood niya to, mararamdaman niya kung gaano mo siya kamahal. At alam ko mahal ka rin niya. May tampo lang siguro.
Siguro sir. Pero kung ano man yung tampo niya sa akin, huwag na niyang isipin yun, tapos na.
Opo.
Nakalipas na.
Opo. Sakit sa damdamin. Pero Nay, isa lang din.
Salamat sir kasi nailabas ko yung sakit ng loob ko.
Opo. Mm-mm.
Ngayon lang po na nailabas ko. At least parang nabawasan na yung ano po sir.
Mm-mm. Masaya ako na isa ako sa naging uh, way ni God.
Alam mo sir, binabalak ko nga pumunta kay Raffy Tulfo. Sabi ko, hingi kaya ako ng, ng tulong kay Sir Raffy. Kaso iniisip ko pamasahe na naman ito.
Hmm, pamasahe.
Saan na naman ako kukuha? Lalo na nung nasugat ito sir. Oh.
Ay, oo, sugat.
Hindi ko po, hindi ko po napaopera yan kasi mahal yung kaya in, hindi na siya maunat.
Lumaki, lumaki. Oo.
Pero okay naman na sir, naigagalaw ko naman na.
Oo. Pero kailangan may gamot, no?
Oo nga sir.
Mm-hmm.
Malaki po ito sir. Tsaka high blood po ako sir.
Sige na.
Eh.
High blood ka.
Pero humihingi na lang po ako sa center ng gamot.
Mm.
Amlodipine.
Sige, Nay. Bibigyan kita ng kaunting ano, Nay.
Salamat sir ha. Salamat.
Pambili.
Pambili namin ulam.
Pambili ng
<laughs> Ulam sir.
ulam. Wala kayong ulam.
Kamatis.
Kamatis ang ulam nyo.
Nahiya na po ako magsalita.
Mm.
<laughs> Baka
Nay, gaya ng sinabi ko, ano man ang nararamdaman mo, ilabas mo po. Marami kami nagmamahal sa'yo.
Salamat sir. Biyaya ka ng langit. <laughs> Ay, Diyos ko.
Nay, kalma lang ha. O, ito, Nay, bigyan kitang pambiling ano.
Wala naman po akong pagkakitaan.
Mm, okay lang yun, Nay.
<laughs>
Nay, akin na yung kamay mo. Ayan.
Sir, maraming salamat, sir.
one thousand, two thousand, three, four, five thousand po.
Oh, salamat, Panginoon, sir. Sir, Sir Frankie, thank you po, Lord, sir.
Mm.
Salamat po, sir, at pumunta ka sa akin. <laughs> Huwag naman niyo po ako sabihin, maarte po ako.
Hindi na, hindi po.
Hindi yung mga halimbawa may nanonood, sir. Ngayon lang po, sir, sinagot ng pa- Diyos ang panalangin ko, sir, na may tumulong sana sa amin.
Nagkakatulong ako sir kahit pinapalayas na ako sa Angeles sir, five years din ako nagkatulong, lumaki na yung sir, ah.
Pasaya kita sa araw na ito.
Opo, sir.
Sana nakatulong ang Team Daddy Frankie sa inyo.
Ang laki sir na tulong nito sir, ang laki-laki na po 'to sir, hindi ako makapulot sa daan sir.
Mm-mm. Ayan, salamat po. Kaya mga kababayan,
God bless you sir, sana po yayaman ka pa para marami ka pang matulungan, oo sir.
God will. Hari nawa loobin ng Panginoon para mas makatulong pa tayo.
Opo, sir. Opo, sir. Salamat po dito sir.
Walang anuman po, Nay. So, Nay, anong masasabi mo uh, sa anak mo pa?
Maraming
O ano pa? Huling mensahe sa anak mo.
Sa anak ko, "Nak, mag-ingat ka na lang diyan nak, halimbawa makakauwi kayo, bisitahin mo naman si lola mo habang buhay pa siya, eh, 'pag namatay na siya, 'di wala na.
Hmm.
Di mo na rin makikita kagaya ni lolo mo noon, o nasa Canada ka, namatay yung tatay ko, lolo niya, hindi siya nakauwi sir, hindi siya umuwi. Nagbi tapos sir nung nung <chuckles> hmm, burol ng tatay ko nagvi-video call sila, initsapwera man lang ako ng anak ko.
Oo nga pala, Nay, naalala ko pa. Oh, sige. Hmm. Oo.
Ang kinakausap niya yung pamangkin ko, para lang tau-tauhan ako dun sabi ng nanay ko, "Tama na nak, 'wag mo silang awayin, ah, kalma ka lang, tatay mo nakaburol pa."
Mm. Oh.
Wala lang, kaya sabi ko nung nailibing na yung tatay ko, sabi ko sa nanay, "Balik na po ako Pangasinan." Kasi balewala lang din naman ako dito parang tau-tauhan lang sabi ko.
Mm.
Kung halimbawa itong lupa na nabili ko kako kung gustong kunin ng kapatid ko, bigay niyo na lang.
Hmm. Ah, papamigay mo na lang.
Opo, okey lang kahit di nila ako bigyan, kapatid ko may sasakyan, pamangkin ko may sasakyan, D I L G, mapepera sila, hindi man lang isipin na, "Uy, buhay pa kayang nag-iisa kong kapatid, may makain pa kaya siya?" May tampo sila sa akin, 'wag na nilang isipin yun, ako lang ang isipin nila, matanda na ako, eh. Sabi ko nga sa asawa ko sir, halimbawa mamatay ako kahit ilibing mo na lang ako, itapon mo na lang ako kung hindi nila ako tulungan, okey lang sabi ko, hindi ko naman na alam.
Ang pinaka-importante kasi dyan, Nay, pagbuhay pa eh. Kasi pagpatay na yung tao, wala na yan.
Oo nga sir. Opo sir, sabi ko sa nanay ko sir 'pag tumatawag, "Kung may pera sana ako na hindi ako na lang magbigay sa'yo pero nakapasada ito halimbawa dalawang daan sa isang araw bili namin ulam namin, 'di wala rin akong maipadala sa'yo," sabi ko sa nanay ko sir.
Wala nang alam yan. Mm.
Nasa Cagayan Valley kasi siya. Mag-isa lang siya sa bahay.
Ito pa, Nay, naalala ko. Kasi marami tayong mga kababayan na nasa abroad.
Oo, sir. Oh, sir. Oo, sir.
Sabi mo, eleven years ka.
Opo, sir.
Mahirap din doon, sir.
Oo, napakahirap ng buhay sa abroad.
Opo, sir. Ano yung sakit ng loob ko na ilabas.
Mm-mm. Masaya ako, Nay, na nakadaupang palad kita na pagkwentuhan.
Oo, sir. God bless you, sir.
Salamat. Ganon din po sa inyo.
Ingat ka pa, sir, sa pag, pagbibiyahe mo.
Thank you. Opo.
Mapapalayo pa kayo mga lugar.
Opo. Ayan. Sige po, Nay. Maraming maraming salamat.
Opo, sir. Thank you, sir.
So, ayan mga kababayan, mga kabarangay, maraming maraming salamat pong muli. At uh, masaya si Daddy Frankie dahil isang uh, ex.
Napa, napapanood kita lagi, sir, eh.
Ay, ganon. Salamat po.
Oo. Kaya sabi ko, kani, parang pamilyar ang mukha ni sir sa akin, ah.
Mm-mm. Mm.
Nakikita kita sa YouTube.
Ay, salamat po.
Oo.
Ayan.
Ewan ko kung follower mo ako.
Ay, salamat po.
Oo, kasi mahilig din akong ganyan, yung mga na, kagaya nung may, may parang pulubi sa Maynila, tumutulong. Sabi ko, ba, sana mapunta sa Pangasinan. <laughs> Sabi ko, sir.
Opo.
Uh,
Ayan mga kababayan, no, maraming maraming salamat po. Isa na namang nanay o senior ang ating natulungan. Nay, nakabidyo po tayo.
sir. Opo, sir.
Mapapanood ng mga kamag-anak at anak mo to. Okay lang po ba i-upload namin to?
Okay lang, sir.
Sala.
Para naman alam nila kung anong itsura ko ngayon. Baka ka, sabihin nila, ay, mayabang na yun, hindi na kumukontak sa amin. Hindi, sir. Hindi ako mayabang. Nahihiya lang ako.
Thank you so much po. Maraming maraming salamat, Daddy Frankie po. Anak ng Pangasinan from Pangasinan po.
Bye-bye. Thank you, sir.
I love you all and God bless.
Sir Frankie, thank you very much.
Salamat po, Nay. Opo. Thank you so much.
Ingat po kayo, sir.
Opo, Nay.
<laughs> Thank you, sir.
Okay na?